kung kung ang business na mong gaya business na balatong ano, pepamilangan mo na lang gaya nung pila lang pirasong balatong rin kaya ngatsukeng sako Pare, balita ko, big time na ang inya. Bagya pa mo, pare. Mga 99% pa siguro, pare. Pinta lang ka, pare. O, oh, abalitan ko kasi. May kasali kang brand yung sakin eh. Ay, taba. O pare, chupin kaya kami. Ba pare, teta mo mag joyride. Testingan tayo. Wapin pare sana, magbiyay tamo eh. Kaso, atin na palang problema. Atin na palang issue pare. Ba, nang issue na? Bala ko sa'ng brand new problema na? Wapin pare, brand new yung. O nanong peking problema na? O ito pa yung masagit pare. E manikong miras kaya kami, o marong gada ako kaya, dalan. Penyirading windshield. Kayo, ay ni, panto nanda ko pang pulis. O na nung milyari, ba't panto nanda kang pulis? Eh pare, nang kasagit, o sa sangka nanda kong may wakaretang may walang anak. Taksya po pare, sinali kang maputing ban eh. O pare, sinali kang maputing ban. Anak spete, ngayon, balutin lang palang isyo. O nung makanita pala pare, maus na akong pulis. Sumuko na ka mo, baka tayo na daragul na eh. sumuko ko? Wala mo niya akong kinawakarit ng anak eh. Open niya rada na ipintang sa ko eh. Hali pari, eh da ka rin paniwalan ding tao. Sabihan mo na mo, ikang kinangwa. Ayaw, di ba? bantay na daragol yung isyo mo? Sabagay, so, isto Bantang mayari na yun